Naliliitan pa.
Eto. Ako na.
Naliliitan pa pala siya.
Ingat, ingat ha.
Ayan, meron.
Laki oh.
Maliit lang po.
Maliit po siya.
Sinala ko yung ano, may aso pa ng anak.
Good morning guys, your Princess Tuklaw is back again to upload a new video. Yan. Papunta po kami ngayon sa Calumpit, Bulacan. Manghuli po kami ng ahas doon. Sama ko si tatay, tsaka yung taga-camera. Hindi namin kasama si Sniper kasi may pasok siya. Yan. See you mga taga Bulacan. Hello guys, nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas dito sa Bulacan. Yun. Ito yung ano niya, area. Pinakain na din po kami na ano, pansit. Tingin lang ako ng butas dito. So guys, ito lang yung pinapacheck sa amin dito sa loob. Pero dito, yan, hindi na daw dyan. Kasi malaya na sila dyan. <laughs> Yung sa ano lang sa loob. Let's go. Chinek ko lang yung dito sa gilid. Parang nahihiya ako. <laughs> No bite. No bite.
May nahul, may nakita ko hulog si tatay mo, si Papa. Ayun o. Si Ate Jo. Eh, ano parati mo? Balat, balat lang.
Ay, pasok ka.
Sa buong ko rin. Tatalo daw?
Kuno?
Pa, ano muna, pa-vlog muna ako.
Oo.
Ano raw, Papa, sabi niya?
Yan, kung anong klase. Bala dyan.
Ngayon na siya nakakita.
Ako doon.
Cobra daw.
Dito po, uh, pwede po pumasok.
Kuya, pumasok ako kuya.
Malalim po kasi. Pero maliit po. Maliit lang po. Sabi ko sa tao, pag sila magmabala niya,
Maliit lang na ano? Maliit na cobra?
Cobra anak yan?
Opo, maliit.
Maliit lang daw. Balat pa lang ako.
Tignan natin doon, no? Mukhang doon siya pumunta.
Ano
Basta.
Ere, ere, ere yung puno ng avocado na nabuhay. Ito, ito, ito. Okay po muna, wala po dyan.
Ala, sa
Wala nga. Umalis na siguro yung dito.
Siguro hindi lang isa yung nandito. Siguro marami.
Dito tapos yung butas. Dito tapos yung butas.
Ingat ho tayo. Paikot-ikot lang yun.
Paikot-ikot.
Opo tayo.
Buta.
Nano na po sa loob tayo?
Oo, malinis.
Malinis.
Malinis po sa doon.
Bukas yan, hindi ka pumasok.
Wala na ko po. Ah, oo, malinis. Ito, malinis. <laughs> Wala na daw nagano dito pero malinis yung Makaseryoso ako ngayon. Wala kasing ano eh. Wala yung taga-biro namin sa sniper.
Saan pa kaya?
May po sa gilid tayo dun. Ano mo doon? Tignan niyo yung dyan tayo. Ate ko, bakasan ken!
Ito maliit.
Mm. Dahil, dahil niya tayo.
Yes. Ito maliit oh.
Ah, meron?
Ayan.
Ay, pumasok ata.
Hindi, wala pa tayo.
Ha?
Wala, ano lang yan, hose.
Haos. Sa malamig na pwesto.
Hindi ko maano yung ano tayo.
Yan. Ha? Yan, ako doon. Mamaya pag nabulabog natin dito, hayaan mo muna yan. Ano yan eh? Uh, guwang?
Hmm, maliit lang.
Oh. Hayaan mo muna. May, mamaya mabulabog natin, da, may pupunta pa dyan.
Ibutas.
Mayroon po. Kaya lang mamaya ako wawasakin. Mamaya ako nawawasakin.
Ano lang siya?
Stay put lang muna.
Oh, stay put mo muna yan. Mamaya natin namin yan.
Hmm.
Kukunin ko yung pagwasak doon pag. Pag ano.
Yan, yan, yan. Wala pa yan. Wala ka yan.
Lang. Medyo mainit.
Madidetect ko po siya rito.
Ay, may butas pala rin.
Ah, may cater sila.
Yun doon, tignan mo yun doon. Yung tinuro sa akin na ano doon.
Saan po tayo?
Hindi eh.
Yung tinuro niya.
Yung sa may sulok ng ano, sa may langka, no?
Oo.
Langka.
Hmm. Diyan. Diyan nanggaling yung isang hunos eh. Medyo malaki.
Mamaya bibigyan ko pagka meron.
Yan kasi princess na ilalim niyan, puro ganyan. Puro tiles yung ilalim niyan, yung tinatapakan mo na yan. Kaya pwede siya talaga siyang tumira dyan.
Kasi malamig, ipa.
Oo. Hindi, kakakalagay lang ng ipan yan. Dati naka-expose yung mga tiles niya.
Pag wala dyan, may gumalaw dito, princess.
Wait lang ho, tay.
Marami rin yan.
Anak, kumain na kayo.
Wala.
Wala, anak.
Wala po, tay. Ay, wala po. Wala po.
Mm, di bale na mga
Nakalagay ko lang ano. Ano pa? Kahapon lang yan.
Doon, silipin mo yun. Para sumasigurado. Meron kasi ako narinig, parang psh, psh, psh.
Oh?
Ito po. Ito talaga yung ano po natin dito po, tay.
Hmm. Parang may psh, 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 psh. Doon mo.
Eh, baka maya maya. Tumakbo na yan.
Close up mo yun. Alisin ko yung tangke. Ayan o.
Meron?
Mayroon po. Mayroon ako narinig eh.
Meron.
Galing bukid yan.
Andito pala ma, oh.
Hindi, meron kasi akong ibang naamoy, tay.
May naamoy ka.
Mm.
Ito po kasi pag pinaano ko sa kanya, pinaamoy.
Saan anak?
Ano kasi yun?
Meron anak dyan?
Opo, pag naamoy niya, lalabas niya yung katsa niya eh.
Oh my God.
Katsa niya sa bota.
Oh my God, nasa ilalim ng ano, ng lababo.
Ayan, Christy, Christy, yan.
Papa!
Pwede po kayo dito. Pwede po kayo rito.
Ay, natatakot ako.
Sige po, nandito naman ako.
Takot ako makakita.
Mm-hmm.
Pakita ko kay Michael.
Porma yan.
Kuha mo ng video.
Ano, kunin ko yung asaral.
Anak, meron?
Medyo lumayo ka na konti. Hindi, ikaw.
Ay, layo ka dito.
Meron anak.
Pero, bagal mo.
Matapang yun, matapang.
Matapang.
Ay, cobra.
Ano, kunin ko yung pangwasak.
Oh my God. Sorry mo yung bata. Ay, natatakot mo.
Mamaya dito. Punta tayo dito pa mamaya. Titingnan natin sa gilid ng size.
Tapang?
Oh, sumisingaw.
Huh?
Medyo ano lang tayo.
Ayan, ayan.
Maliit.
Maliit.
Ay, pero nakakamatay din yan.
Ito.
Naliliitan pa.
Ako na.
Naliliitan pa pala ito.
Ingat, ingat ha.
Ayun, meron. Meron nakita.
Dito po, pwede po kayo. Dito po kayo.
Yan na lang po, matapang mo ngayon.
Ito pala yung bahay nila eh.
Uy!
Ay! Diyos ko po! Ay! Meron din! Princess! Dahan-dahan, anak, ha?
Ingat, ingat, ingat.
Ingat, anak. Ingat, princess.
Sige.
Uy!
Ay, oh my God!
Laki oh.
Maliit lang po.
Maliit po siya.
Ay! Puta! Naku, ang laki!
Maliit lang po. Lumalapad lang po siya pag gumagapang.
Ah, ganun?
Opo.
Grabe oh.
Kapag nakalagay sa lupa, parang malaki.
Hmm.
Pero po pag nahawakan mo na yan, mag-iipon po yan.
Ay! Oo.
Hmm. Maliit lang po siya.
Ayun oh. Pero cobra yun ano?
Opo.
Opo.
Yung po hunos doon, sa kanya po yun.
Ah.
Kapag ano kasi pag
Hmm. Eh, ala, medyo ano siya.
lumalakad, gumagapang po siya, malapad po yan, didikit po yung katawan niya.
O, diba?
O pag o, naipon yung katawan niya,
Grabe oh.
Asan?
Ayun oh.
Oo nga, ano.
dun.
Baka meron pa doon.
Opo, ala, titignan ko po yun.
Galing oh.
Galing oh. Oh,
And,
Ano pala, princess?
lalapad ng ulo oh.
di na po ako nagbihis kasi akala ko dahil malinis po, di na ako nagbihis.
Cobra. Ay! Grabe oh, lapad ng ulo oh.
Nahuli na pa?
Oo.
Nga mo tayo medyo ma mamorma yun.
Oh.
Sinipit na?
Ang, ta ang tapang
Matapang.
Tingin mo, anak.
ng tapang nung ano niya oh.
Patingin.
Matapang siya.
Oh my God! Ang laki, anak!
Payat pa po yan eh.
Hmm, payat po siya.
Payat.
<laughs>
Yes, teka anak, sandali, papakita ko lang. Sa ano na cobra? Grabe!
Cobra eh.
Opo, yung pong hunos doon sa ano, sa side.
Yan yung hunos, anak, doon?
Oh. Pa kapag unahuli na yan, maliit lang.
Oh my God.
Pero pag gumagapang, malapad.
Ay! Oh my God, ang laki. Oh my God, laki. Diyos ko, Kuya Rod.
Galing.
Tay, ano yun nga
Kayang-kaya niya.
Galing, galing ni Princess.
natin to, tay? Meron pang isa kaso, hindi siya cobra.
Ah, ano mo?
Ano isa pa?
Hindi po siya cobra tayo.
Ako ko sa'yo, anak princess, kailangan ka namin eh.
Iba yung ano niya, amoy.
Pakita mo kay Jessica na.
Mabilis siya, ah.
Ay, mabilis daw.
Mabilis siya.
Puta niya. Ano pa?
Aba, ano ba?
Oh.
Mabilis siya.
Oh.
Okay. Dito.
Meron.
Baka dyan pumunta.
Hmm.
May, sabi niya mayroon pa pong isa na maliit kaya lang hindi cobra.
Non-venomous type naman natin.
Oh.
Amoy ang rat snake.
Amo. Dito tayo, punta tayo dito baka mo. Baka mayroon dyan.
<laughs> Grabe.
O, tignan po, kaliit lang pag nasa supot.
Ah, nalalaki na ako dyan.
Tara, dito tayo kitang gulo.
Kita kabila.
Meron pa siyang nararamdaman.
Meron pa pong isa.
Meron pa.
Lagay ko muna dito. Ah. Ah. Yung ba yung panganak aso?
Ay. Ay, may nanganak na aso dito.
Ayan o.
Ay, bu- buti na lang. Sus.
Pero.
Dito, oh. Dus.
Ay, tanga, tangin dada yan. Bota, tas nana ka.
Wow.
Ang sarake.
Buti na lang. Hindi na tuklaw. No?
Hmm. Mabilis tang ano to.
Uy, oh. Tignan mo.
Pero sinara ko yung ano, may aso pa lang ng anak.
<laughs>
Hindi, babay.
Ama ba yun?
Okay.
Cute.
Ang maliit yun. Nakapagtago. Tingnan ko sa gilid ng tiles.
Nasaan na?
Andyan, sa upuan. Diyan po sa upuan dyan.
Kuya? Ay, ayun. Hindi ko matrace.
Hindi mo siya matrace.
<laughs> Oo. Marami siya, mabilis.
Ang bilis yun.
Kaya, kaya trace. Let's go. Ay, mabilis siya. Saan yun?
Nagtago na siguro. Natakot sa'yo. Singit lang singit yun.
Hindi, wala naman tayo nakitang ano eh. Wala naman tayo nakitang lumabas, no?
Opo, wala po. Kasi po pag bago pa lang yung ano, ay nakahuli na siya, magkaiba po yung nakikita niya dun sa pinagdaanan.
Oo.
Kaya sabi niya may maliit pa. Kaya lang dahil maliit siguro, baka lumabas dito. Sana nga.
Ang bilis yun.
Mm-hmm.
Bilis yun.
Mabilis na.
O, tara.
Pero yun guys, ano naman yun, non-venomous.
O, yung kakatakot, may nanganak na aso eh.
Oh.
Kung ano, hindi kami natatakot.
Ang mahalaga, nahuli namin yung nakakamatay.
Hmm, kalkalin na natin to.
Bagay tayo, mga rats, hindi na po talaga yung namin. Mga rat control.
Kalkalin na natin lahat.
Hmm.
Ang takutay kitang malaki. Hmm. Sige, sige.
Bago ano sa ano? Malinis.
Opo.
Tuloy po. Nalis ko na po yung ano, yung lababo para di na pamayan. Nalis ko na po yung
Maghahanap pa po kami, no?